Babae sa U K, isang daan at dalawampung beses nang ini-report sa pulis na siya ay sinastalk ng isang lalaki at siya ay nasaksak. Kung hindi dahil sa isang matapang na tao ay maaaring nawalan ng buhay si Helen Pearson. Ang kanyang malabangungot na karanasan ay nagsimula sa England limang taon nang nakalipas. Ang thirty-four-year-old na charity worker ay kinaibigan ng kanyang unemployed at malungkot na kapitbahay na si Joe Willis. Ang forty-nine-year-old na si Willis ay nagustuhan si Pearson na maayos at magalang na tinanggihan ng lalaki. Pero ayaw sumuko ni Willis. Napuno ang inbox ni Pearson ng mga galit na sulat at na-vandalize ang kanyang bisikleta, kotse at bahay. Isang araw, binuksan niya ang kanyang pinto at nakita niya ang isang patay na pusa na nababad sa sarili nitong dugo. Ayon kay Pearson, hindi sineryoso ng pulis sa Devon ang napakarami niyang reklamo tungkol kay Willis, hanggang sa sinaksak siya ng walong beses ni Willis gamit ang malaking gunting noong Oktubre. Kinaladkad pa siya ni Willis sa sementeryo. Buti na lang at naligtas si Pearson salamat sa isang taong napadaan at matapang na hinatak si Willis. Si Willis ngayon ay haharap sa matagal na panahong pagkabilanggo dahil sa attempted murder.